Bilang tagapagpadaloy, ako si Mark Mozo at kaming lahat ay mula sa kaguruan ng U P Department of Speech Communication and Theater Arts. Baka po meron tayong mga tanong para sa ating um, panelists. Kung hindi man tanong, baka mga palagay, mga naramdaman.
Well, first of all, grabe. <laughs> Napakaganda po. Um, yung tanong lang po is specifically for uh, the dramaturg po regarding the con- conveying of yung the Muslim culture, especially dun po sa mga parts where they were dancing. Um, so, tanong ko lang po, like, uh, was that like specifically taught? Uh, were, were there um, mu- like uh, people uh, from like people who knew the dances specifically that came to help? Um, w- yung creation process po dun, like I'm just curious po.
Maraming salamat sa tanong mo.
Thank you po.
Ah, importanteng tanong yun, no? Kasi um, isa sa mga pinakamalaking naging collaborator namin sa paggawa ng dulang ito ay ang Bangsamoro Studies Group, no? At kung makikita nyo, nandun sila sa labas, kasama namin sa booth, particularly si Perry tsaka si Hamdi. Sila ang mga naging consultant namin pagdating sa mga galaw, sa mga imahe na nais naming ah, ilagay sa entablado. At it's also a combined effort as well dahil ang mga miyembro ng produksyon na ito, pati mga estudyante, ay nagmula sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kasama na doon, of course, ang mga estudyante natin sa Mindanao na nag-aaral ngayon dito sa Diliman at nag-aaral sa programa. So palakpakan din natin sila, yung mga estudyante ng ah, departamento. At ang ah, dagdag na rin doon ay yung siguro combined effort na rin na dala ng aming movement director na si Tess Hamias.
Ah, yung sa movement, no? So ako nag-aral ng, nag-aral ng pangalay, pero nagpatulong din ako sa Alon-Alon Dance Circle at saka nag-research din ng mga iba-ibang mga sayaw na feeling ko iconic or parang pag inisip natin na taga Maynila, pag sabihin natin Mindanao, yun yung naiisip kong mga sayaw. Kaya dun, dun tayo naglatag ng language and then from there, gin- ginalaw namin at ano na iba-ibang mga imahe na pinapatay. Ayun po.
Maraming salamat. Uh, kung nahihiya tayong magbahagi sa micro- microphone, nariyan po ang aming mga S M. Meron silang dalang mga papel para maisulat ang inyong mga katanungan o kaya mga komento tungkol sa dula. Meron po bang sunod tayong uh, gustong magbahagi?
Ah, napansin ko po kasi sobrang ganda po ng mga songs and ang dami pong inspiration based on um, Filipino like songs po na alam natin from from our childhood. Ask ko lang po kung meron po kayong plan na mag-release ng mga like recorded versions po ng mga kanta.
Hello po, magandang gabi. Um, yan na yan ang aming pinag-uusapan two days ago, <laughs> last night, no? Um, isa rin yung ideya na baka maaaring mai-release ang mga kanta para maging accessible sa publiko. Hindi pa namin yan fully napagdidesisyonan bilang management, pero uh, we're working towards that. Kasi um, para sa amin, importante yung mensahe ng mga kanta uh, at mas mabuti na mas marami pang taong makarinig nito. Pero sana nga <laughs> mailabas namin. Maraming salamat dun sa katanungan.
Dagdag ko lang na combined effort again ito ng estudyante at ng professional. That yun naman ang trust ng D U P eh. No? So ang nagbuo niyan ay ang aming kompositor at nagdisenyo ng musika. Walang iba kundi si Angel Dayaw, nandiyan siya sa taas. Palakpakan natin siya. Pati na rin si um, Ces Cruz, one of our students, at si Jisoo Jang na nasa taas din.
Um, ang tema, no, ng pan panayam sa panitikan natin ngayong gabi ay tungkol sa adaptasyon. No? Para sa kaalaman ng lahat, ang Nanay Bangis ay adaptasyon ng dula na sa orihinal ang pamagat niya ay Mother Courage and Her Children ni Bertolt Brecht. No? Kapag ang dula ay Brecht yan, may natatangi talaga tong estilo na palagay ko ay napansin natin, no? Siguro para mabuksan na rin formally, no? Uh, mat- ma- madugtungan pa ang konversasyon, particularly tungkol sa adaptation. Uh, siguro ma-address natin yung napakalaking katanungan, no? Paano napunta tayo sa pamagat na Nanay Bangis, no? Dahil ito ay nagmula, 'di ba, sa adaptation ni Sir Rody Vera mula sa Mother Courage and Her Children na naging Nanay Isog at sa Dulaang U P ay naging Nanay Bangis.
Sige, so yung um, transition nung um, dula mula sa original na Mother Courage papunta Nanay Bangis ay nagkaroon din ng medyo mahaba-habang journey. Um, originally, tinranslate to ni Sir Rody into uh, Nanay Isog. At ang Nanay Isog, at Nanay Isog at ang kanyang mga anak, at ito ay itinanghal, no, sa New York, not mistaken, My Theater Company. And then, I think a few years ago, tinanghal din to sa uh, Dulaang Laboratorio uh, of students within the theater department. And then now, um, with Dulaang U P. Kaya napag-desisyonan uh, at nakarating, no, ang Dulaang U P sa pamagat na Nanay Bangis dahil uh, dala na rin, no, ng original na German na title ng dula, which is, which is Mutter Mut. No? And Mutter Mut is, um, pagdating sa root word nito sa German, ay nagtatranslate into tapang, courage, but more of a fierce nature to it. So nakita ni Herbie, ang aming direktor, at nakita ng artistic team na sa pagtatanghal nito ngayon at sa mga gusto naming sabihin, no, sa pagtatanghal na ito, uh, nararapat lang na tawagan natin si Ana Perpetua na Nanay Bangis. Yun lamang.
Meron pa ho ba tayo mga karagdagang katanungan, komento tungkol sa adaptasyon, no, ng dula?
Magandang gabi sa lahat. Ah, pagbati sa successful na production. Yes, Ma'am Isa, tama po. <laughs> Ah, siguro ang nakikita kong recurring ah, theme, hindi theme eh, ang recurring na element ay si Nanay Bangis bilang imahe ng human behavior at social system, especially sa pagiging nanay at businesswoman. Nagkaroon siguro para sa akin as manonood na gumaan siya dahil may levity at breaking the fourth wall. Maaari po bang malaman paano mga elements ang iba pang i-consider para ma-reach yung point na yon?
I guess it's me again. <laughs> um, uh, characteristic talaga ng Brechtian play ang pagbe-break ng fourth wall at ang Verfremdungseffekt o sa translation into English, alienation effect. Um, most of our theater students here know what it's about, but for the benefit of everybody, it's about alienating your audience from the idea of a spectacle. The idea of making things on stage feel like it's fantasy. It's something that's unbelievable. It's something na parang iiyak tayo and then we'll get out parang amazed na amazed na parang napunta tayo sa Disneyland. Hindi yun ang gusto ni Brecht. Ang gusto ni Brecht, maalala natin na ito ay mga aktor on stage, ito ay mga props, lahat ng yan umaandar sa cues, kaya narinig nyo kanina nagsalita yung S M. It's to remind the audience that the things that we're talking about, right, are real. And the play admits that, no? The play even, apart from admitting it's real, laughs at itself as a mode of expression, no? Hinahayaan din ng dula na tawanan niya ang sarili niya para mapaalala sa mga audience na ito'y dula lamang, lalabas pa rin tayo sa mga pinto na to, at yung mga pinag-usapan natin dito hindi maiiwan sa apat na uh, sulok na ito. Yun.
At kung mababatid niyo po sa ano sa ating souvenir program, sa dramaturgical dramaturgical notes, may nakalagay doon na bahagi ng alienation effect na hinahanap ng Brechtian Theater ay ang paglalayo ng emotions ng mga manonood. Siguro dugtungan ko yung tanong ng ating kasama rito, no, para sa mga kasama natin sa produksyon. Paano natin nakuha yung timpla ng hayaan muna natin yung audience natin na maramdaman yung emosyon? Tsaka, tsaka tayo pupunta dun sa alienation effect na gusto ni Brecht.
Uh, may dagdag lang ako na isa pang mga device, like yung historicization, which is very important, di ba yung nineteen seventy-one, in-, inaano niya, na dinalatag niya yung history ng Mindanao at pinapakita niya na marami nang nagbago sa ating pinagdaanan, pero marami pa rin hindi nagbabago. So yun yung parang ina-, malinaw na in-, linalatag ni Brecht din as a device. Isa pa, yung ano yung tanong natin, yung paano yung emotion. Um, I think that because, uh, again, part of spectacle and emotion and theme, kung Aristotelian yung a-, gagawin natin, na parang dapat nadadala tayo, may purgation, parang may ganun, iyak tayo. Pero kailangan ibabawi mo yung iyak kasi dapat marirealize mo na hindi, hindi yung aksyon ng pa-, panonood ng teatro ang kailangan natin sa panahon ngayon.
Kailangan natin na lumabas at gumawa at uh, kumilos sa ating uh, mundong kinainugan. <clears throat> Sorry. <laughs>
Dagdag ko lang din. So si Brecht, meron siyang sinasabi na ang teatro o ang pagpapalabas ay hindi salamin para makita natin ang buhay sa teatro. Pero isa siyang hammer kung saan maaari niyang baguhin ang realidad o lipunan natin. So kaya nga siya um, pumipigil sa punto o tumitigil sa punto na maiiyak ka na. Hindi ibig sabihin hindi ka makikiramdam. At nakiramdam naman tayo nang makita natin ang nangyari kay Nanay Bangis at sa kanyang mga anak, ano? Pero sa puntong yon kung saan tayo ay nakaka-empathize, tayo ay ginigising, babalik, babaliin niya at babalik dun sa katotohanan, impormasyon na ihahain sa audience para maalala natin na ito nga ang nangyayari. At sabi nga ni King kanina, kung tayo ay iiyak sa kada beses na merong namamatay, ay hindi matatapos to dahil palaging may namamatay sa gera. So ginigising tayo ng ganung realidad.
May karagdagang katanungan, mga palagay mula sa ating audience. Ayan po, meron tayo.
I'm Khalid Bashir. I'm a member of the B S G, and um, I've been living in the Philippines for ten years, so pardon me if I'm a bit, you know, ignorant of Philippine history. Uh, but um, there was there were parts in the play, or this, the, uh, there were some scenes where somehow um, Muslims are sh- uh, shown to, you know, ca- uh, causing ambush, I think. So somehow it kind of resonate, uh, resonate with me, uh, with the genre of the Spaniards way back then, with this, with the, uh, the Moro Moro plays, which, uh, which is uh, one of their projects of demonizing Muslims. So how is this genre of uh, Nanay Bangis different from that of the Spaniards?
Uh, I think one of the key thrusts of the play is not just um, allocating the villain role to one set group of people. Everybody in the play is a villain. And admittedly, you know, from the faces of everybody din, ang hirap din makipag-empathize even with the main character herself. Nanay Bangis, no? Pineperahan niya yung gera. And um, naging maingat kami doon, no, sa pag uh, tawid ng linyang yon dahil innate na, medyo may pagka-innate kasi even in the thirty-year uh, war na original na historical backdrop ng Mother Courage, eh merong tendency na mag-swing um, yung pendulum towards one side being the villain role. But again, as hindi namin hinayaan, instructed his um, theater company, and as we are working in this play, hindi namin hinayaan na mag-swing siya totally to one end. And as you have seen, everybody here is a villain. Everybody is equally affected and equally accountable for what takes place. Yun.
Um, isa kasama rin doon yung pag-identify ng iba't ibang mga grupo at individuals na bahagi ng armed struggle and armed conflict sa Mindanao. At hindi, at tama ka, nanggaling pa to sa panahon na kinocolonize ang, ah, ng Spain ang Pilipinas, di ba? Pero hindi ibig sabihin black and white lang siya na dinidemonize ang mga Muslim o kaya ang mga taga Mindanao, pero makitang kabahagi sila noong buong history na yon at kasalukuyang nangyayari doon. At, sub- at subject din sila doon, kung saan nakita niyo yung peasant family kanina, di ba? At iba pang mga tao na ah, tulad ni Cook, ng Chaplain, ah, ni Brother Mike, no? At saka ni Pedrong Tabaco, na may iba't ibang realidad on the ground, no, na naapektuhan ng buong conflict na nangyayari. Na ang nagpapatayan, maaaring um, Philippine Army, maaaring M N L F, maaaring Tadtad o Sagrado Corazon, pero lahat sila ay parang entangled dito sa kaguluhan na dulot ng economy. Po- Economy kasi mga may kapitalistang pumapasok sa Mindanao, ang gobyerno kung saan yung panahon ni Marcos din ay um, pumasok at hindi pumayag na magkaroon ng um, kumbaga autonomy fully, di ba? So ang daming nuances noon. Kaya para sa amin medyo maingat talaga kami kung paano yon um, inilalahad.
Maraming salamat po. Meron pa po bang karagdagan na tanong o kaya ibabahagi?
Uh, napakahusay po na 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 palabas po, no. Siguro po yung uh, dahil napag-uusapan po yung realidad, yung gusto ko pong siguro ang uh, lumalabas sa aking isipan ay mula sa production, paano po natin mas nakikitang mahalaga ito sa patuloy na laban ng Bangsamoro ngayon? At paano natin siya nakikitang sasalamin or kung ito'y mas lalawak pa dahil gusto nating ipakita yung realidad, paano niya mas mapapagpatuloy yung paglaban sa kapayapaan, no, sa buong Pilipinas? Nababanggit po yung iba't ibang mga paksyon at grupo at alam natin na hanggang ngayon may mga peace processes man ay patuloy pa rin pong uh, may iba't ibang mga struggles. So paano natin nakikitang salamin itong uh, palabas na ito para dun sa laban sa mas pangmalakihang kapayapaan?
Personally, I don't see, I, I, hindi ko siya nakikita na salamin, but parang ang uh, martilyo or hammer to break it because war, kailangan ng gera na parang pinaperpetuate niya ang sarili niya dahil uh, business nga ang war. Yun yung parang malaking takeaway ko from when reading this play and watching this play as well. Parang kaya tayo nagkakagera at patuloy na nagigera sa Gaza, sa Israel at dito sa Mindanao ay dahil din Um, driven by business. So yun yung, yun yung malaking, uh, hindi ko alam kung paano siya ma-, ma-solve kasi uh, pera nga ang nagpapainog nito.
Dagdag ko lang din, pinag-iisipan ko to eh, sabi ko, naku, magkakaroon kami ng talkback, itatanong ito. Um, uh, para sa akin, no, um, importante sa kahit ano, kasi war is a language that we all um, are oriented with when we're in grade school, high school, through our history, or for some, sa kanilang karanasan. So hindi siya totally malayo sa atin. Pero pati na rin ang mga taong merong kalayaan dapat na magkaroon ng self-determination. At naniniwala ako na ang mga taong matagal nang ipinaglalaban yon, lalo na mga tao na nasa Mindanao, ay may karapatan para dun sa self-determination na yon. Siguro, para dito sa dulang ito, hindi nga siya uh, salamin na one is to one. Pero at least mapapaisip ka na bakit hanggang ngayon ganito pa rin oppression yung nangyayari ngayon at paano natin siya babaguhin dahil meron pa rin hanggang ngayon mga taong nakakaramdam na hindi nila kayang um, i-own yung sarili nilang um, lineage, pagkatao at ang kanilang kinagisnan.
Okay na. <laughs> Well, kabahagi rin naman kasi yun, di ba, ng diwa ng Brechtian Theater, no? Kinikilala rin natin na, um, kumbaga may limitasyon ang teatro din eh, sa pag-capture ng katotohanan ng mundo. Kaya sa simple stylistic choices, halimbawa ng pagbali no, ng, ng fourth wall, kinikilala na magpapatuloy ang konbersasyon at hindi magtatapos dito sa dula, no? Um, ako in particular, magbabahagi na rin ako bilang publicity manager. May ganong hamon din kami sa pag-promote ng dula eh. Kasi ang mensahe ng dula ay anti-war, 'di ba? Pero um, depende kung paano gagamitin yung salitang war, depende kung paano mo siya isasalin into Filipino, nagkakaroon ng iba't ibang kahulugan eh. Kaya ang, ang ginagawa namin ay paghikayat, pagpapakilala sa tauhan na Nanay Bangis at pagpapakita na ito ang binubuo ng digmaan, ganitong uri ng mga tao, no? Um, na talagang survival. Ang bangis nga raw ay survival, no? Sabi ni Miss Je sa isang interview, no? Um, siguro, no, um, para ma, ano, maisara na rin yung ating talakayan, no? Ang tema ng ating season, forty-seventh season na po ng Dulaang U P, no? Uh, <laughs> napapanahon nga naman kasi na yan sa tensions in climate at habagat, no? Um, ang tema natin nakaugnay yan sa tensions in climate, di ba? Maaari po bang um, pag-usapan natin, no, yung pag-formulate sa season, yung proseso ng pagpili ng dula?
Okay daw, okay.
Sige po. Um, kaya namin napili ang Amihan at Habagat, Tensions in Climate. Pero ang unang dula namin ay tungkol sa war, ay dahil gusto namin tignan ang karanasan o kondisyon sa mga Pilipino sa mga critical zones o mga lugar kung saan nalalagay sila sa danger o alanganin. Um, kung kaya't napili ang Mother Courage. Tapos, um, gusto rin kasi naming pakinggan kung paano nagbabago ang pagtingin natin sa digmaan o laban kung nakikita natin ang nangyayari sa karaniwang tao. So, naniniwala ako na eye-opener para sa atin ang makita ito sa entablado o makasalamuha natin siya because live siyang nangyayari at realidad siyang nangyayari sa harap ninyo. Paano kaya nito maapektuhan ang mga manonood? Ano na nga ba ang klase ng teatro na dapat nating itinatanghal o ginagawa sa panahon na ang tindi na ng tensyon, no? Sa nagbubungguan nga na bato, sabi ni Nanay Bangis. So, sa susunod na um, semestre, magkakaroon pa kami ng iba pang mga palabas na ang punto naman ay ano bang nangyayari sa atin, sa ating mga Pilipino, sa panahon na matindi ang climate crisis. Ayun na nga, bukas may paparating na malakas na bagyo at sana po ligtas ang lahat.
Maraming maraming salamat at siguro dyan na muna magwawakas ang ating maikling kombersasyon. Muli, ito ang Pan Panayam sa Panitikan ng Dulaang U P sa pakikipagtulungan sa Likhaan U P Institute of Creative Writing. Pero syempre, uh, manatili po muna tayo saglit sa ating mga upuan. Alam natin medyo, ano na, medyo late. Uh, again, muli, maraming salamat for staying with us. Ini- inaanyayahan namin dito sa entablado si uh, Assistant Professor Rex Nepomuceno. Sa kasalukuyan, siya ang Deputy Director ng U P Institute of Creative Writing para sa maikling mensahe.
Salamat, Mark. Um, maraming salamat, syempre, uh, sa mga colleagues ko rin galing sa Department of Speech Communication and Theater Arts, kay Isa, kay Tess, um, kay uh, uh, Jonas, at sa kay Mark Palakpakan. Pumuli natin sila. Nakipag-partner po uh, kami mula sa U P Institute of Creative Writing sa aming uh, departamento uh, para dito sa Panayam Serye. Dahil bukod po syempre ano, uh, sa maganda na ma-promote din talaga <laughs> itong Nanay Bangis. Um, ay gusto namin ano rin ano, uh, i-establish na magkadikit talaga sa pusod ang panitikan at, at, at ang teatro. Um, ito po palang ano no, maikling um, konting ano rin namin ano, token namin para sa ating mga panelista ngayong gabi. Uh, makaka-receive po sila ng D X Machina three and four at saka ng Likhaan Journal number seventeen.
Mga antolohiya po uh, na pinoproduce ng uh, Institute of, of Creative Writing. At para rin po sa inyo sa audience, uh, magbibigay po kami ng limitadong kopya ng isang uh, isang daang panlipunang inobasyon uh, mula sa Finland, uh, isa pong uh, anthology uh, ng mga social innovations uh, galing sa Finland na translate ng ating mga makatang Pilipino, sila Alan Popa, uh, Joey Baquiran, um, Niles Brace, uh, Ayer Arguelles. Um, kuha lang po kayo ng kopya, no? Limited lamang po yung copies paumanhin, pero maraming salamat din po siyempre uh, sa inyo uh, sa pagsistay uh, sa ngayong gabing ito. Um, na, na, napakahirap na um, material na stage na ng, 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 ng Nanay Bangis. Uh, nalala ko nung estudyante ako, uh, dinidiscuss sa amin kung papaanong si Brecht mismo matapos mapanood ang isang staging ng Nanay Bangis ay in-express ang kanyang disappointment kasi yung mga tao ay masyadong nakarelate kay Mother Courage. Um, binanggit kanina kung papaanong dapat villain ang kalalabasan ng dulo, no? At hindi maisip ni Brecht uh, or pinapilitan si Brecht na i-reconsider kung paano ang mga techniques na gagamitin para i-stage mismo ang Mother Courage. I think napaka-successful na nagawa ito uh, na, na, ng D U P ngayong gabi. Ipinakita sa atin na kailangan talaga ipag-eksperimentohan yung techniques para mapalitaw yung ganitong tipo uh, na, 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 ng theoretical movement na ina-embody ng Nanay Bangis, ng Brechtian, Epic Theater, Dialectical Theater. Maraming mga uh, pangalan ang dinaanan nito uh, throughout the years. Pero sana po uh, sa inyo na, ano, na naririto ngayon, ipakalat po ninyo na manood pa ng Nanay Bangis. Ang show po nito ay magra-run pa hanggang December one. Uh, sana po, mas marami pa po ang mahikayat natin na manood nito. At syempre po, napakahalaga sa amin na marinig mismo ang mga ano no, uh, ang creators at producers behind uh, nitong production nito. Napaka-instructive ng uh, na, na, ng ano no, ng palabas nito, pero ibang-iba pa rin na marinig mismo uh, ang mga tao na nag-work on dito. At syempre po, nais naming magpasalamat sa inyo na nandito. Um, bukod syempre ano, doon sa mga techniques, devices na ginagamit sa ganito sa Brechtian na theater, napaka-crucial na elemento ng audience dito. Napaka-crucial na elemento ang individual na reception ng audience. Ang whole conception ng alienation ni Brecht ay dependent mismo sa kakayanan ng audience at pagkilala mismo rin ito sa talino ng audience na maintindihan, maapuhap at siyempre ano, mapagnilayan kung ano ang kanilang uh, napanood. Napaka-importante ng mga diniscuss na tema ngayon sa panahon na nagpapatuloy pa rin ang gera, ang henosidyo dito sa mundo natin ngayon, at napaka-importante na napanood natin ito, natalakay kasama sila. At syempre, no, napaka-importante na matalakay pa at mapanood ito ng ibang, iba pang tao. Maraming maraming pong salamat muli mula sa D S C T A, muli mula sa U P I C W, Magandang gabi po sa ating lahat.
Maraming salamat. Uh, pinapakilala rin natin, no, nandito ngayon ang ating director, si Sir Herbie Go. Maaari natin siyang palakpakan. Nandito rin po ang director ng U P I C W, si Sir Vlad Gonzalez. No? At muli, ito ang D U P Nanay Bangis. Please post your photos. Use the hashtag D U P Nanay Bangis. Magkita-kita tayo muli sa tanghalan. Maraming maraming salamat at magandang gabi. <laughs> Ingat po tayong lahat.
Bagong taon, bagong digma, mga bangkay ay iwan nyo na. Matira ang matibay, bagong digma'y sasalakay. Bagong taon, bagong digma, mga bangkay ay...